Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa. Sa Kabanata 18 ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang Don Tiburcio, inilahad ang mga pangyayari sa kasalukuyang kalagayan ni Don Tiburcio de Espadaña, ang asawa ni Doña Victorina. Nagsimula ang kabanata sa isang paglalarawan ng kalagayan ni Don Tiburcio. Siya ay dating isang botikaero, ngunit dahil sa pag-aasawa kay Doña Victorina, isang mapanuyo at mayayabang na babaeng may impluwensya sa mga Pilipino, nagkaroon siya ng mataas na posisyon sa gobyerno bilang isang opisyal ng pamahalaan ng Espanya. Sa kabila ng kanyang kakulangan sa kaalaman at kakayahan, si Don Tiburcio ay nagpapanggap na isang bihasang manggagamot at abogado. Dahil sa pilitan ni Doña Victorina, si Don Tiburcio ay nagpapakatanga at nagpapakalalaki sa mga kilos nito, kahit pa ito ay pagpapahiya sa kanya. Si Don Tiburcio ay nagdadamot sa mga kailangan ni Doña Victorina at hindi niya ito maipagkakaloob ng tama. Dahil dito, napilitan si Doña Victorina na magtago ng mga gamot sa sariling asawa upang tiyakin na hindi ito makakalusot sa ibang babae. Sa kabila ng lahat ng ito, malalim ang takot ni Don Tiburcio kay Doña Victorina. Kinakatakutan niyang magalit ito at kanyang iwanan. Dahil dito, patuloy siyang sumusunod sa lahat ng utos nito. Sa kabuuan, ipinakita ng kabanata ang malupit at komikong kalagayan ni Don Tiburcio de Espadaña sa ilalim ng malupit na pamumuno ng kanyang asawa na si Doña Victorina.